Mga ka-face to face, nasaksihan po natin kanina ang hindi mapantayang talento nila Mang Rudy at Andrea. Pero ngayon nga po, kasama natin ang manager ni Andrea na handa po siyang ipaglaban sa kahit anumang laban na talagang si Andrea ang nanalo. Ano ba eksakto yung nakita mo doon, Jojo?
Bali yun nga po, yung magtatabulate na po yung organizers. Eh nandun po ako sa backstage nagiintay.
Mm.
Doon po nagtabulate yung organizers. Hindi ko naman po talaga intention na manilip. Eh kaya lang, since nandoon na ako, nakikita ko naman, tinignan ko na siya ng tuluyan.
So anong unang ginawa mo nung narinig mo na hindi si Andrea ang tinawag?
Ginawa ko, tinawag ko si Andrea. Sabi ko, Andrea, lika dito, bakit ganon? Ang alam ko, ikaw ang champion, nakita ko na, high score ka, tapos biglang ba't si Rudy ang tinawag?
Mm.
Sabi ko, kausapin mo nga ulit yung organizer, patabulate ulit natin.
Eh pero kayo ang manager, di ba? Kayo ang dapat kumausap dun sa organizers.
Opo, hindi. Ah, kaming dalawa na po ang kumausap.
Oh.
Tapos sabi ko, itabulate niyo ulit yan.
Anong sagot sa inyo ng mga organizers?
Ayun nga po, tinabulate nila ulit. Kaya lang, nai-award na po sa kanya.
Oh.
Tapos yun nga po, ina-award sa kanya, nakaalis na siya.
Pero hindi, inamin ba ng mga organizers na nagkamali sila?
Inamin na po nila dahil tinabulate ulit eh. Nakita nila talagang itong highest.
Oh. Oh.
Pareho po silang eighty-six eh. Sa point system na sila nagkatalo eh. Point thirty, siguro ito twenty lang eh. Point thirty. eighty-six point thirty. Siya eighty-six point twenty.
Baka naman yung nakita mo, Kuya Jojo, hindi pa yun yung final na score nila.
Hindi po, dahil inulit naman po, eh, pinatabulate namin ulit eh. Yun pa rin ang lumabas. Kaya lang ang nagkamali talaga dito, yung nagsulat po na pinasa naman sa M C, na siyang binasa ng M C. Na kaya lang, kinarir naman nila, ba't hindi nila isuko yung premyo?
Hindi namin kinarir yun.
Dapat ibalik nila. Kaya lang siguro, desperado na makatikim din ng panalo.
Pero gaano katotoo na nung nagpunta kayo kay Kuya Rudy, kasama ka ba nun?
O, este, wag. Pinatalo ko rin yan. Hindi lang alam lugar.
May kasama kayong organizer?
Opo, hanggang mad... Opo, inumaga na nga po kami nun eh.
Eh bakit sabi niya wala daw?
Eh, tinatago siya ng mga kamag-anak niya.
Tago.
Wala, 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 wala po silang kasama, ma'am.
Tinatago.
Wala kayong kasama.
Sa gate pa lang, nagtanong na ako eh.
Wala po silang kasama. Dahil kung may kasama po sila, ibibigay ko yan.
Hindi po.
Sanay po kami matalo at saka manalo.
Kaya pala, sabi mo ayaw, hindi mo ibibigay, tapos ngayon naman ibibigay mo.
Hindi ko pag-iinteresan yung pera mo na yan.
Pero gaano katotoo, Kuya Jojo, na nagtangka at nagsalita daw si Andrea ang pabubugbog niya, si Rudy?
Eh, paano ibibigay? Wala nga kasi kayong kasama organizer. Oh.
Nasabi niya man po yun, pero yung nabugbog siya na sinasabi niya sa Novaliches, hindi, hindi kami, hindi, wala kaming
Baka napagtripan lang siya noon.
Pagtripan.
kinalaman doon.
Kasama nyo yun. Kasama nyo yun ang gabi na yun.
So hindi ninyo kakilala yung dalawang sinasabing ng bugbog sa kanila.
Hindi po kami yun, hindi po kami yun. Patunayan na lang niya, kung mapapatunayan
Kasama po nila yun. Kausap pa po nila yun.
Kung sino man ang bugbog sa kanya, baka pinagtripan po siya
niya.
Kausap,
So nung nagpunta
noon.
tropa nyo pa yun, kausap nyo pa.
kayo, hindi ibinalik ni Kuya Rudy ang pera.
Hindi po.
Bakit hindi niyo pinakiusapan ng organizers? At sinabi niyo na kayo po ang nagkamali, ang nagkamali ay yung sumulat at yung nagbasa.
Actually, kasama po namin.
Dapat ibigay po ninyo yung premyo kay Andrea kahit may binigay na kayo kay Rudy.
O yun, hindi nga po siya nakikipag-coordinate, ayaw niya din kausapin ng organizer po.
Kasi ang ano po, balak po kasi ng ano, ng organizer gawin.
Wala kayong kasama doon. Kayo nagsisinungaling kayo.
So kung makuha ang premyo, Jojo, magkano ang sayo doon?
Ano lang po, thirty lang po.
Akala ko ba kanina twenty? Biglang lumaki, thirty percent.
Hindi po, actually,
Hindi kasi kaya siguro naging thirty. Ate Amy kaya naging thirty kasi sobrang ano na eh, sobrang pagod na yung ano.
Kasi po actually, kasi ang laki po ng hirap namin dun eh.
Ang dami niya ng effort na ginawa rin sa akin eh.
Tatlong balikan po kami doon, nag-audition kami, tapos may, may rehearsal pa, tapos grand final, tapos may entry fee pa po na babayaran.
Pero Kuya Jojo, parang mas mahirap naman ang ginawa ng talent mo kaysa sa'yo. Siya kumanta, ikaw sumama lang.
Po, seventy po sa kanya. Akin naman po lahat yung pagkain niya, pamasahe namin, pang-entrance fee, mga make-up niya, isusuot niya.
Ah, sagot mo yon.
Opo.
O sige, papayag na daw si Hans. Kung si Andrea po ay may manager sa bawat contest na kanyang sinasalihan, si Mang Rudy naman po ay may palagi ring kasama ang kanyang number one fan at ang taong kasama niya nang sila ay pinabugbog daw di umano ni Andrea. Narito po ang asawa ni Mang Rudy, si Melissa Manlapaz. Pasok! Ay!
Alam mo kang bakla ka? Ha? Dahil lang sa pera, papapatay mo asawa ko? Ha?
Sandali lang!
Ha? Ang kapal ng mukha mo! Ha? Hindi dahilan niya kan para ipapatay mo asawa ko sa halagang limang libo?
Pala mukha mo!
Ang kapal ng mukha mo!
Pinsador ang asawa!
Ha, talaga?
Walang yaka!
Mga mukhang pera kasi kayo eh!
Yaka.
Bakit po nasabi ninyo, Aling Melissa, na sa halagang limang libo pinapapatay ni Andrea?
Kapal ng mukha mo, bakla ka! Eh kasi po, nung time nga po na nagkita uli kami, pinagulpi niya po to, buti po talaga, nakatakbo kaming mag-asawa. Eh kung naano niya to, napapatay niya to, anong gagawin ko?
Bakit po ang sinasabi nila hindi naman daw nila kilala yung dalawang tao na yon?
Kasama po nila yun kasi kasama nila yun eh.
Kasama nila yun, syempre, tatanggi nila yun.
Kaano nila eh.
Ah, sandali lang, Ate Melissa. Nung gabing nangyari ang pambubugbog na yon, ano ba ang natamong uh, sugat ng asawa mo?
Hindi, ano po siya, nasapak po siya, tinamaan siya sa ulo.
Oh.
Tapos buti po, may dala kaming single no, nakauwi po kami agad, nakatakbo na lang po kami agad.
Bakit hindi kayo nag-report sa pulis?
Hindi po kasi wala na kaming time eh. Talaga pong umuwi na lang.
Oo. Walang nakakita sa nangyari?
Mabilis po kasi yung pangyayari eh. Kumbaga, pa, nung nag, nangyari po yung gulo na yon, nakatakbo kami, umalis na lang po kami agad.
Malaki ang paniniwala ninyo na kaibigan o kagrupo ni Andrea yon nang dahil dun sa limang
Opo, talaga po. Dahil,
Kausap po nila eh.
libo.
Kausap po nila eh.
la, at saka lagi po talaga nila kaming ginaganon, na pag nagkita daw, ipapagulpi niya raw to.
Kahit, kahit sila, kahit,
Ayaw nila sagutin.
Pero gaano katotoo, Ate Melissa, nung gabing nalaman na ang dapat ay ang nanalo si Andrea, pumunta si Jojo, si Andrea at yung uh, isa sa mga organizer sa
kahit, kahit yung manager niya po, alam niya, nagbabanta po yan, pabubugbog daw ako.
Opo, yun po ang sabi
bahay ninyo.
Tinatago nila.
nila. Kasi po,
Hindi niyo daw po nilalabas si Rudy.
Tinatago.
Tinatago niyo.
May napagtanungan na kami na
Hinarap ko
hinarap
nasa po
yan.
po namin sila.
sila.
Hinarap po namin sila. Wala silang dalang organizer.
Hinarap, hinarap po namin sila. Pa, opo, paano namin ibibigay yung prize?
Wala po silang kasamang organizer.
Eh, wala naman, ano assurance namin na talaga sila nanalo?
Kinukuha lang po
Eh,
Eh, ba't ayaw yung
nilang pilit.
ang asawa ko ang in-announce sa stage.
lumabas? Eh, ba't ayaw yung kausapin kami ng gabing yun?
Kinausap namin kayo.
Ando kami sa labas.
Oh, eh, pero siya, pinalabas mo ba siya?
Ando kami ah.
Tinatago niyo siya.
Paano tinatago nasa loob kami ng bahay?
Oh.
Mag madaling araw na.
Sabi ng asawa mo, wala ka daw, oh.
Madaling araw na.
Oh.
Tinext na nga kayo ng
An andun kami, andun kami,
O, sandali
organizer, andun po kayo,
hinarap namin kayo.
lamang.
dapat nakapag-usap kayo sa amin.
Paano sabihin?
Sandali lang. Since nabanggit mo na rin lang, Ate Melissa, na yung host ang nagbanggit at nagsabi na ang winner talaga nung gabi na yon Ay si Rudy.
Opo, opo.
Okay, mga kapatid, oras na po para tawagin natin ang taong bumasa ng resulta. Sino nga ba talaga ang nagwagi kina Andrea at Mang Rudy? Narito po si Billy Tadeo. Pasok! Billy, ikaw ang host ng contest na yon nung gabing yon.
Opo.
Okay, ikaw ang bumasa ng resulta.
Opo. Ako po yung bumasa nun.
Ano ang nakasulat?
Pangalan niya po.
Pangalan ni Rudy.
Opo.
Sino ang sumulat dun sa cue cards mo?
Si Joy po, si Joy.
Yung pong nagtabulate po. Yung Joy.
Si Joy po ay isang organizer na tabulator po.
Oh, eh bakit hindi mismo nung gabing yon, itinama niyo yung mali mong sinabi?
Sina sinabihan niya po ako, nasabi niya, pakisabi mo muna, i-announce mo na walang alis na contestant kasi meron tayong ipapaliwanag.
Dahil nagkamali.
Yun po yun.
Oh.
Kaya lang po, wala na siya
Tumakas kaagad sila.
Uy,
po nung
Hindi kami tumakas.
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 Alam na
Nagmamadali sila.
Pag-award
alam niyo yan, na pagtapos ng
Umalis
namin ng pera, umalis na
contest,
po sila nun eh.
kami.
automatic aalis tayo. Hindi kami tumakas.
Kaya po hindi na nila, ma'am.
Ano, tatambay pa tayo doon pag alis ng ano,
Tinetext na lang po namin sila.
Takas agad tago ang ginawa nila.
pagkuha mo ng premyo? Grabe kayo.
Bakit, ba't kami magtatago? Kriminal ba kami para magtago kami?
Kinakarir yung pagkapanalo, hindi naman sa kanila.
Hindi kami kumukuha ng pera ng hindi amin.
Hindi kami tinawag.
Kaya nga pera lang yan eh.
Oh.
Nako, sandali lang, Hans. Meron ba gusto magtanong muna dyan sa puti, sa mga kasawsawan natin?
Daddy, ano po yan?
Ah, kasi kung ah, siyang nanalo, yung, yung manager sana, dapat nagreklamo kaagad, tapos inayos.
Oo, dapat doon pa lang time na yun.
Ngayon sa parte naman rito kay Rudy, ah, ang may problema dyan yung organizer kasi uh, tiyang amin, nag-organize din ako singing contest.
Organizer po talaga.
Pag kami may problema, binibigay namin para naayos yung gulo. Wala nang sasali sa lugar namin pag ganyan.
Kasi hindi naman namin makukuha yun kung di binigay sa...
Billy, bakit hindi ninyo inayos kung nagkamali ka sa binasa?
Po namin ang paraan, ma'am.
Kung totoo ha, na si Andrea ang talagang winner na sinasabi mo, sino ang nagsabi sa'yo na si Andrea ang winner?
In-announce po namin. I-announce po ulit sana namin. Si Joy po. Siya po kasi nag-tabulate ng ano eh.
Joy.
Nalamang po si Andrea kay Rudy.
Tanungin ko lamang si Doctor Camille, pagka ganito po bang parang sinasabi nga na professional kontestadora na sila eh. Parang gano'n, yung mga, anong tawag mo? Amateurista.
Amateurista.
Ayan. Napakahirap po talaga na, na dahil lagi silang nagkikita sa contest, parang ang hirap tanggapin yung pagkatalo, hindi po ba?
Um, totoo yun, Chang. Pero kasi alam mo, dahil sinabi nga nila na mag-, halos magkasama na sila palagi sa mga contest, nakikita ko yung puntong sinasabi ni Rudy na nagiging, nagkakaroon ng friendly competition dahil maaring manalo si Andrea, maaring manalo si Rudy. Pinag-usapan nga namin ni attorney na virtually ko considered mo na winner, ano eh, na parang virtual winner sila dahil parehong eighty-six po-, eighty-six point one, eighty-six point two. So, napaka-imposible na makita mo na point one ang difference. Bibihira mong makikita yon unless you compute. And the organizers mismo, talagang kung talagang alam nila kagad kung sino yung winner, immediately si, kinol yung attention, ay, kinol yung attention ni Billy na, ay, nagkamali ka ng sabi. So talagang sa, Bakit ang tagal nung lapse? Na bakit kailangan magkaroon ng recomputation? Ngayon, in terms of kung talagang ikaw ay sabihin na natin na inayos naman din na talagang gustong ano na nalaman mo na talagang hindi ikaw nanalo, dapat din na-accept mo rin yung fact na talagang hindi ikaw yung nanalo. Dahil ikaw na mismo nagsasabi, Rudy, na magkaibigan kayo. So dapat ikaw mismo rin gumawa ka rin ng gesture na maiayos yun.
Maraming salamat po, Doctor Camille. Mga kapatid, upang alamin kung sino nga ba talaga ang tunay na nanalo kina Andrea at Mang Rudy. Ang magpapatunay po, ang uh, nagtabulate ng mga scores ng gabing yon ay narito na po. Makakasama natin si Joy Baltasar. Pasok! Joy, diretsa ang tanong. Base sa naging official tally ninyo, sino ang nanalo ng gabing yon? Mga kapatid, ang buong paliwanag po ni Joy, malalaman natin pare-pareho. Abangan po ninyo sa pagbabalik ng Face to Face.
Once na hinawakan namin ng pera, nagmamadali kami umuwi dahil pera yan. Maraming tao na sa paligid mo, pwede kang tutukan. Pwede kang hold upin.
Kasi baka maraming nag-aabang doon, maraming nakainom.
Hindi po kami taga ron eh, siyempre po.
Hindi ka naman taga ron, dumayo ka lang, kakanta ka lang doon.
Hindi kami taga ron eh, natural.
Miss Amy Perez would like to thank the following: Doctor Steve.